Araw nga ng Sabado ngayon guys. Tuwing Sabado talaga guys, lang kami nagkakaroon ng break. So, kapag araw ng Sabado, wala talaga kaming ligo, wala kaming ayos, matagal kami magising. Kaya nga nakikita nyo, it's eleven A M na nang nagising kami ngayon. Dahil alam mo yung from Monday to Friday, napaka-busy namin talaga palagi. And gusto lang namin na Saturday is break. Parang wala kang alalahanin, hindi mo kailangang mag-look good, alam mo yung mga ganong bagay. So, kaya every Saturday, ano lang talaga kami, relax, and then matagal kami magigising, and then pupunta na kami niyan, maghahanap uh, or kukuha ng pagkain somewhere. So, yan yung talaga yung Saturday namin, routine ni My Afam. Mag-order kami, kaya nga ngayon, papunta kami ngayon sa place na favorite namin. Mag-order kami ng donut na favorite ko. And nakita ko nga ito guys sa car, sa tinimpla ni My Afam. Yan yung mga inumin niya guys every morning. My Afam is really uh, healthy. Yung asawa ko guys, as much as possible, healthy talaga kami. And then kaya nga na, nakita ko yung drink niya. Alam niyo ba kung anong laman niya guys? It's B twelve. Kaya ganyan yung kulay. Sabi ko nga mukhang ihi. <laughs> Mukhang ihi tingnan, di ba? Tapos ito pang isa, iba-iba yung kulay. Yung isa naman, lemon na may uh, stevia or parang sweetener. So nilagyan niya yan ng ganyan. Yan talaga yung iniinom ni My Afam. And I'm really glad kasi guys, it is very healthy. Healthy talaga yan silang dalawa guys kasi yung ingredient is natural. Organic yung nilalagay niya. And so we're trying to be healthy guys. And from Monday to Friday, ang kinakain lang talaga namin ni My Afam is healthy na mga pagkain. Tapos from Saturday, doon na talaga kami mag-cheat. Parang kakain kami ng mga, mga junk food or whatever Saturday to Sunday. Tapos pagkatapos nun, balik na naman kami sa healthy diet. Kaya nga nandito tayo sa Dunkin' Donut place. Actually, this is not Dunkin', but it's donut. It's called Scarlet Donut. So, nandito tayo kasi nga nagki-crave tayo and it's a cheating day. Kaya wala tayong pakialam anong kainin natin. Okay, guys? So, ayan, yung in-order ni My Afam is strawberry, um, strawberry donut. Yung akin naman, guys, yung favorite ko palagi is yung donut na may filled with chocolate. So, ang in-order namin, tatlo na guys. Para talagang pack na pack. Talagang nagki-crave ako. Ayan siya guys. Napaka-social tingnan yung ano nila. And look at that. O, diba? My gosh. Na ano na ako natatakam. Napakasarap niyan guys. So, ayan. Kinakain nga namin. Parang <laughs> nagkukwentuhan lang kami ni My Afam. Kinakain namin yung donut. Guys, imagine that. Tatlo talaga yung makakain ko sa araw na ito dahil nga for how many weeks hindi ako nakakain ng sweets and we're trying to be healthy. Kaya ngayon, okay lang mag-cheat guys. From time to time, it's really okay na mag-cheat kayo or kumain kayo ng mga pagkain na hindi healthy. It's okay.
From time to time, wag lang consistent.
And
Also guys, my afam give me, uh, got my hot chocolate. Favorite ko rin yan guys, sa Starbucks na hot chocolate. So ako talaga guys, personally, gusto ko ng donut na may hot chocolate. Yan talaga yung favorite kong kainin tuwing cheat day ko or cheat weekend. So ayan talaga sila guys, pair na pair, combo, napakasarap. Parang kami ni My Afam, ang sarap ng Paris Chares. So ayan guys, iniinom ko na siya. Galing siya sa Starbucks. Actually, may favorite pa ako na hot chocolate dito, pero nasa Memphis yun. So wala dito sa Tupelo. So it's okay. Okay lang, magkalapit pa rin ng lasa. Naubos ko na nga yung isang donut guys. And pangalawang donut ko na to. Tingnan nyo. Takam na takam talaga ang lola nyo, di ba? Oh, oy girl, hindi ka ba pinakain ng isang taon, girl? At parang ano ka na, na takaw na takaw. Chares. <laughs> So ayan, pangat pangalawa ko na yan guys. Talagang sarap na sarap ako sa Dunkin' Donut. If there's only thing na pwede mong i-regalo sa akin is only donut. Tapos hot chocolate, and I'm good with that. Kasi my afam talaga, talagang binibigay niya kung ano yung gusto ko at kung ano yung mga favorite ko. Alam na alam niya yan. So, siya naman, usually, kumakain lang siya ng isang blueberry na donut. Tapos, usually, yung nga, yung drinks niya na parang mga ihi. Charas. <laughs> Joke lang. B twelve yun, guys. Vitamins yung laman noon. Pa- kaya ganun yung kulay niya. So, healthy yun, guys. Talagang organic yun. Healthy from plants and everything. So, ayun. Papauwi na kami niyan sa bahay, guys. Dahil nga nakuha na namin yung aming order. And we will enjoy. O, tingnan nyo. O, tingnan nyo yung donut. Oh, napakasarap, diba? Oh, sarap na sarap ang atin niya dyan. Oh, girl. So, ayan, pauwi na tayo sa bahay dahil nakuha na natin ang ating kagustuhan na magkaroon ng donut, na makakain ng donut, na parang hindi ka pinakain, girl, ng isang taon, girl, at ganyan ka naman ka, ano, takaw. Chares. <laughs> So, ayan, chill-chill lang talaga ang ating day ngayong araw ng Saturday. Walang hassle, walang problema, walang ano, kuskus balongos. Ayan lang for today's video, guys. So, see you again in my next vlog. Bye!